Ha? May batang pasyente.
Kasama si Lola?
Hindi.
Bakit?
Vlog ko yun.
Na.
Ang lakas mo na ba?
Ha?
Ang lakas mo na.
Natutulog siguro ako.
Ne. Malakas ka na, ne. Sarap ng tulog mo. Kanin ni Lola. Gising siya ng umagabi. <laughs> Bayang magiliw. Bayang magiliw. <laughs> Versus nga oh, ng puso.
Kasi alam ng puso, sa dibdib mo ay hawa, hindi
Sa dibdib mo'y, oh, nagagalaw na ni Lola.
Ay, oo nga.
magiliw, kuya mo nang magiting sa magiliw.
Duyan ka ng magiting.
Di ka kasi
Ha?
Ano?
7:50.
Oo, 7.
Ng bengi.
Ng bengi.
<laughs> Ng bengi.
<laughs>
<laughs> Alam pa niya yung ng bengi. Alam 50 ng bengi.
Marunong? Sino ba yan? Sino yan? Kilala mo siya?
Sino?
Sino? Sino yun?
Janice de Belen?
<laughs> Si Janice de Belen yan?
<laughs> Oo.
Da. Tas takabubuntok? Tas na yung buntok mo?
Ha?
Tas taya? Tataas na yung ulo niyo.
Ano? Ano?
Itas taya pa yung...
<laughs>
Sino paborito mo nga po?
Ayan.
Sino yan? Be?
Hindi.
Be?
<laughs>
Bea?
<laughs>
Alam niyo ba guys dati, kagabi hindi ko na pala natapos yung aking video, no? Kasi pupunta pa ako ng bayan, bumili, na-stress ng konti. Tapos umuwi at natulog kami ng mga alas 11. Ngayon guys, very active si mama. So kanina umuwi ako ng alas 5. Umuwi ako dahil yung mga pets doon, alam niyo naman, yung mga babies namin na pusa. Umuwi ako ng 5. Tapos pagdating ko, ayan, Bumalik ako ng 8 o'clock, nakakain siya ng marami. And then, ngayon very active siya, gising si mama. Kung kahapon, tulog lang siya ng tulog, ngayon gising siya. At dumating din si Doc, sabi ni Doc ay kung kailan daw siya pauuwiin. Anytime, pwede nang umuwi si ma'am. Ang ano lang kasi namin, ang worries lang kasi namin sa bahay ay kapag may emergency guys. No, kapag may emergency, baka hindi namin alam ang gagawin namin. For sa isang month nung September, 2 beses namin siyang sinugod sa hospital kasi hindi na namin alam ang gagawin namin. So kanina dumating si Doc, tinanong ko siya kung ano ba, no? Kung if ever makauwi siya at may emergency, paano namin malalaman na emergency case? So may binigay ng mga points si Doc, sabi niya, kaya nga kailangan na, sabi niya kung bababa ang oxygen level niya or ang BP niya tumaas or bumaba masyado or temperature niya may lagnat. So sabi niya kailangan talaga ng caregiver or yung at least nakakaintindi ng konti or may experience sa ganito. Ngayon, si mom is very active. Ayan siya. So, hindi ko alam kung ano tinitingnan ni mom doon. Very, nagiging stronger na siya. Sabi pala ni Doc, kung maganda daw, minamassage yung mga paa niya. And, ayan, kumakanta si Mami. Mahilig siyang kumanta, guys. Sa mga hindi pala nakakaalam, my mom is 91 years old. Sinugod namin siya sa hospital kasi nilagnat siya at masakit na masakit yung katawan niya. Yun pala, arthritis, advanced arthritis yung kanyang sakit. Dala na rin siguro sa edad na. Ayan, si mama ay isang teacher, no, elementary teacher nung siya ay bata pa. Bakit, ma? Ang matanda ay parang bata. <laughs> Ang matanda daw ay parang bata. <laughs> Bakit? Anong gusto mong gawin? Namburi mo? Tikdo ka? Nag-a-attempt siyang tumayo, pero syempre, hindi siya pwede, hindi siya makakatayo. Hindi siya makakatayo. Basta ka tikdo?
Very, as I've said kanina, very active si mom ngayon, no? Nakain, dami niya kinain, nakainom siya ng milk, at kumain siya. And hopefully, sa Tuesday ay baka pag napanood nyo to ay nakalabas na kami, guys. Naghahanap pa rin kami ng caregiver. So, yung talagang nakakaintindi din. Meron kami ngayon yung kasama namin sa bahay, pero syempre, hindi naman siya ganun karunong. Ito pala guys, so, binili ko to. Ito, no? Ito yung recommended ng doktor. Ang tawag dito is egg crate mat. Egg crate mat, no? Yan yung para yung sa likod niya hindi may hangin na sa likod. So, hindi maiiwasan yung or mapiprevent yung kanyang bed sore. Okay. So, ayan guys. Bumili pala ako ng grapes kanina. Ayan, no? And choking. No? And kanina pala kami na lang ang nagpalit ni Bea sa diaper ni mom kasi kahit magtawag kami ayaw niya, no? Ayaw niyang magpapalit sa iba, kahit sa nurse, ayaw niyang magpapalit. No, that is a very private part daw na hindi dapat to pinapakita. Pero buti na lang sa aming mga anak niya ay nagpapa-change siya ng diaper. Pero syempre, dapat nakatakip, no? Nakatakip lahat ng kumot habang siya ay pinapalitan. Okay guys, so yan ang update ngayon. So hindi na ako nakapag-video magmula kanina. Although meron akong mga videos na kinuha kay Bea, sa anak ko na siyang nag-aalaga ngayong araw na to, kami dalawa at saka kahapon. And then next week, makakalabas na si mom at sa bahay na lang siya aalagaan. Okay, thank you so much. Please pray for my mom at saka sa amin. Sana ay humaba pa ang buhay ni Mama. Thank you so much for watching, guys. And God bless. Back to normal si Mama. Yung pajama, ayaw niyang nakasampay sa bintana. At yung mga kurtina, pinapaayos niya sa akin. Ayan. Kaya back to normal.
Oh. Bea, paa mo na baba na. Hindi siya makakabuelo.
Baba, ibaba yung paa ni Lola.
Okay. Ba? Ba? Ba?
Ay, ulo na. Yung ulo ni Lola.
Ay, nako.
Ay, nako.
Oops.
Oh, no.
Oops! Bea, likod, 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 likod.
Yung kamay niya, yung kamay niya. Dali, dali.
Yehey!
Yehey.
Yehey! <laughs> Nakatayo si Lola!
Ito, hindi mo nga alam eh.
<laughs> Oh. Napagod si Mother. So, ito naman yung aking Beatrice. Dito na siya gumagawa ng kanyang assignment for tomorrow. Ayan. Ito yung aming bed. And, pauwi na si Mama ng ito. Ito yung view outside. And then, ayan guys, mag-aayos na ako ng mga gamit kasi uuwi na kami. Amazingly kanina, kita niyo sa video, biglang tumayo si mom, nakalimutan niya yung pain sa katawan niya, akala niya siya yung very strong na tao pa, no, na pupunta daw siya sa table at kakain just like before. And then, medyo na-disappoint siya nung nalaman na hindi siya makatayo. Pero nakatayo siya with assistance at saka, syempre with support. Okay, so binili namin ito sa kanya para ng kapatid ko nung galing siya sa New Zealand, no? Bigay niyang apo niya na si Kim, no? Yung dito siya kasi umiinom. Pero amazingly kanina nakainom siya sa baso tsaka nakakain siyang mag-isa. So this is my 2-day journey sa hospital with mom, and malakas na siya. Lakas na siya. I would like to shout out sa kanyang doctor at saka nurse dito sa Loving Mother Hospital na napakabait at ang kanyang doctor na napakatiyaga, no, sa kanya, sa amin, kay mom, at saka yung mga nurses dito sa Loving Mother Hospital. Guys, for my tour, <laughs> so that's it guys, sa journey ko with mom dito sa hospital. Thank you so much sa kanyang doctor na napakabait, napakabata at napakapasensyoso. And thank you so much, Doc.
For updating us, for assuring us that things will be okay, Mom will be okay sa Loving Mother Hospital dito sa Tarlac. Thank you so much sa mga nurses, sa mga attendants, no, sa mga maintenance people na naglilinis dito sa room namin. Ayan, sa mga staff, no, dito, mga security guard, thank you so much. And ayan, nilalabas na namin si Mom. Pinalitan ko yung position ng kama. Kasi masyadong ano sa likod ni Lola to, oh, yung aircon. Kaya parang inubo. Kaya ngayon, no, huminto yung ubo niya. Sobrang lamig yata doon sa banda doon. After changing Mom's diaper, I have to wash the ano, lahat ng mga ginamit niya na towels. Siyempre, dapat malinis ang mga parts. Si Mom kasi ayaw niya magpalinis sa iba. Gusto lang niya sa amin. So, ako naglilinis. This time, dahil ako yung nakatoka magbantay. So, ayan. Kasama siyempre si Beatrice. Okay, siyempre kailangan gumamit ng gloves. Okay. Ayan guys, of course, magko-closing muna ako, nakapag-wash na ng face and nakapaghilamos, nakapag-skincare na. Ayan. Ready to sleep na kami. Ayan na si Bea. Okay, bye! Uwi na si Mom sa Tuesday. So, doon na lang sa bahay siya aalagaan. Bye! I hope marami po kayong natutunan sa aking journey as caregiver for my mom. Bye!